So, <laughs> nandito ulit kami. Oh, go. Siguro tingin ko lang maganda dito pag spring. Kasi, makikita nyo, oh, ang ganda.
So dahil napaka-misty niya, naengganyo ako na pumunta ng country park kasi maganda doon pag misty, magandang maglakad sa mist kasi mararamdaman mo siya sa katawan mo. Kaya samahan nyo kami at abangan nyo ang aming madidiscover.
Ayan. Beautiful, beautiful, beautiful. Ayan, ganda-ganda. Ayan. Ayun, may sasakyan. Pasok na tayo. Ayun. Ah, dito tayo. Ayan. Ayan. Grabe, ang ganda. Ayan oh, ang ganda. Ayan. Yan yung ano, location map. Tapos dun kami galing. May bago silang tanim. Wow, ang ganda oh. Maganda din yun, pero unahin natin to. Ang ganda. Oh, ganda niya. May barbecue site. Ang laki ng barbecue site dito. Tapos ito naman ay, ayan. Ang ganda talaga dito pagka ganitong maano, ma misty. Ayan, let's go to the kite flying site. Kung saan, syempre, walang nagpapalipad ng saranggola. Dahil nga, nasa school na yung mga bata. Eh, meron kasi dito na dating ginagawang pergola na tingin ko yung magandang bulaklak yung laman. So, ayan siya. Ayan, namumulaklak yung mga puno na yan. Ayan, namumulaklak sila. Go guys, go, go, go. Ah, hindi man pala. So, dyan, meron dyan daanan. Pero mamata- mamaya tayo dumaan dyan kasi may mga tao. Dito muna tayo. Ayan. Halos walang dahon, pero maraming bulaklak. Oh. Ako yan, yung namumulaklak na orange, hindi pala. So, Di kita yung bulaklak. Ayan. Yun, ang ganda ng ano, ang ganda ng magpie. Ang laki. <laughs> Ang ganda ng magpie. Ang laki oh. Ang ganda niya oh. Ang ganda. Ano to? Parang nahati. O sadyang ganyan. Ang dami nila. Wait. Ang dami nila. Wait, wait guys. Wait, wait. Wait. Ang daming magpie dito. Ayan, dito kami. Kasi may mga tao dun. Baka mag-ano yung aso ko. Dito na lang kami. Okay. Tingnan natin anong meron dito. Dami ang bulaklak oh. So ito yung red na kahoy. Red ang dahon. Yan. Ma-discover nga to. Ah! Baka ito yung karugtong ng tree walk. Ito yung paakyat dito. Ito nga. Parang ito nga ang karugtong. Ayun. Hindi na tayo tutuloy dyan. Ayan. Akyat kami. Yay. Wala nang tao. Tayo na lang. Solo na natin ang kabundukan. <sighs> What a beautiful view. Right, doggies? What a beautiful view. See that? So, dun, dun kami naglakad sa gitna ng mist na yan. Oh! Kalma! Go, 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 go! Go! Go, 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 go! Go, buddy! Go! Go, buddy! Shemay! Ayun. Oh, kalma.
So, may na-discover na naman kaming lugar kung saan, hindi ko alam kung pasaan to. Mukhang wala na doon. May sinundan kami guys. Sementeryo pala to. Okay. Malaking sementeryo pala to. Oh, meron na naman dyan. So, siguro, ah, akala ko ito na yung last. Hindi pa pala. Ay, ang laki. Ang laki ng cemetery na to. So, ala, grabe. Tingnan nga natin yung view. So, overlooking siya sa dagat. Kasi nga dito sa kanila, pagka ang grave nila ay nasa dagat, overlooking sa dagat, sa kanila swerte to. Balikan nga natin to pagka ano na, pagka uh, spring. Come on, let's go guys! So, <laughs> nandito ulit kami. Oh, go. Siguro tingin ko lang maganda dito pag spring. Kasi, makikita nyo, oh, ang ganda. Ang daming tanim. So, akala ko kanina, dyan lang ito sa bungad, tong mga cemetery na to. Mga puntod na to, I mean, mga grave na to. Pero hindi pala. Meron pa dyan, oh. Kaso nga lang ayoko nang pasukin. Dito na tayo. Dito na kami. Ayan. Ang laki ng sementeryo na to. Ang laki niya. Oh. Medyo madilim nga lang siya. Ayan yung kanina. Ayan. May bulaklak doon na maganda. Pero dito kami. Ang laki pala ng sementeryo na to. Kalain mo yun. So, akala ko kanina, dahil may mga nakikita sa daan, akala ko kanina ito lang. Yung pala hanggang dyan, oh, ang dami nila. Marami. Ang dami. Pagod na yung mga aso. So, ito siya. Nakarami kami hanggang doon sa may bungad. Wait, wait. Saan na kami galing? Ala, ito yata. Ito yung daan palabas. Wait, Bodie. Saan na tayo galing? Ayan, marami pa rin dyan, oh. Ang laki ng cemetery na to. Okay. And then, ayan, meron pa rin dyan. Tapos, diretso na tayo. Labas na tayo sa... Meron pa rin pala dito. Ah, hindi pa pala. Meron pa rin. Kala ko kalsada na to. Ayan pa din siya. Wow.
Okay. So, ayan. Eto na tayo. Palabas na sa may kalsada. Ayan. Ayan. Tapos, dito tayo. Tignan natin yung view doon sa country park.
Diyan sa kanto, yan ang daan pababa sa amin. So, ngayon ay pauwi na kami. So, hanggang dito na lamang. Please don't forget to hit like, comment, subscribe, and share if you like this video. Thank you so much for watching. Bye!